Uh, so please tell us something about this new project, itong Maledicto.
Maledicto. It's the first uh, first uh, original movie of Fox dito sa Philippines. So it's a Fox original film. And uh, ang ganda ng premise niya na nung nabasa ko pa lang yung script, on board na ako kagad na yung kwento ng ng polar opposites, isang pari na skeptic.
Mm.
Eh, so exorcist siya na skeptic, na pares siya ng isang madre naman na sobrang devout pero may clairvoyance siya, meaning nakakakita siya ng mga ibang bagay na hindi nakakita ng mga normal na tao. So silang dalawa, laging nagba-butt heads and yet kailangan nilang parang isolve itong isang uh, mga ilang cases ng, ng exorcism na nangyayari sa Pilipinas.
Mm. How was your experience doing this film, yung especially as a priest, di ba?
Ah, so much fun. And pa- parang ano, parang parang feeling ko school or college yung pinasukan ko. Parang feeling ko naging isa akong intern. Ang dami kong natutunan from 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 the production to the our, our writers were always on the set, our producers were always on the set, our directors were very easy to talk to and accessible. Our D O P, Direk Boy Enriquez, is brilliant and amazing and, and so giving na kapag kausapin mo siya, you ask for tips on how they, they do their work. Wala silang sikretong tinatago sa'yo.
Mm.
And even our co-actors, lahat nagbibigayan talaga. Kaya the whole ano felt like a workshop. Parang ganun yung pakiramdam. Sobrang nag-enjoy ako. Dami ko natutunan.
Nag-ano ka rin ba? Parang nag, nag-interview ka ng pare, may mga ganun ba? Nag
Yeah, through them. Kasi nung, nung time na yun, ginagawa ko rin yung The Cure. So very limited yung time ko na na mag-interview.
Mm.
Although I did pa rin. May, may mga kinausap pa rin ako ng mga pare. Pero a lot of my information came from the, the, the director and the writers who did a lot of extensive work. Ang dami nilang kinausap na pare. So they would send me video files. They would send me uh, yung mga prayers na ginagamit ko, kung ano yung napag-usapan, yung exchanges ng text messages, mga ganun, kung, kung ano yung...
Mm.
Uh, tas kung may tanong pa ako, tinatanong ko na lang ulit, pinaparelay. Kasi yun nga, may, may pare dapat sila na nandun sa set lagi. Kaso hindi nagkatugma sa, sa schedule.
Pina-, pinangarap mo ba maging pare nung bata ka?
So,
May mga ganon-ganon ba?
may, may, in a way, kasi sakristan ako eh, growing up, all throughout.
May mga ganon? Ah, okay. Oo.
So, parang na-imagine ko rin siya in a way. Although, ano, uh, mak, mak, makulit ako nung bata ako eh.
Siyempre, hindi yun yung path mo, <laughs> di ba?
So baka <laughs> hindi siya para sa akin.
<laughs>
Pero there was a time na seeing the ceremony and the reverence and, and the, the ano, lalo na yung mga priests namin nun sa, sa Samar, sobrang mabait din.
Ah. Mm. How was, ano, ah, working with, ah, Jasmine, sila Miles?
Jasmine, lahat sila sobrang solid.
First time ba?
Napaka, kami ni Jasmine, first time namin to work together. Actually, kami ni Ina, pareho kami kay Popoy. And yet, it's our first time to get to work together in a, in a show.
Mm, mm.
Si Miles naman, nakita ko lang nung sa kabila pa ako, nakita ko lang batang-bata pa, ngayon dalaga-dalaga na.
Mm. Mm.
So it's my first time to work with all of them. And yet, grabe, ang, ang, ang sarap na para kami kabatuhan. Kaya nga lagi kong sinasabi, parang para ka tuloy nagja-jamming, parang bandang nagja-jamming. Kanya-kanya kami.
Tinatry namin ha- hasain yung kanya-kanya namin instrumento pag mag-isa kami. Para pagdating namin sa set, sabay-sabay kaming tumutugtog, sabay-sabay kami may nadidiscover dun sa tinutugtog namin.
Mm.
Ah, pwede palang ganito. Oh, sige, ganyan yung sa'yo. Sige, ganito ko yung sa akin para mag mag-match or, or mag magsumayaw or mag magbalanse sila, mag mag mag-interact yung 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 piyesa na ginagawa niyo.
Mm, mm.
Parang ganun yung pakiramdam habang nasa set kami. Parang bandang nagja-jam.
Pero ikaw ba personally, natakot kang gawin yung film kasi sabi nga may mga elemento, 'di ba?
Ako sobrang sobrang ganda kasi nung nung kwento eh. Kaya nga ang hirap pag-usapan kapag kapag sa mga interview or sa mga press conference or blog conferences. Kasi ay ayoko mag mag-divulge ng so much information about it.
Oo.
Kaya yung mga kinukwento ko usually yung mga nasa pinakauna lang, sa dulo na okay lang, sige kahit i-spoil ko yun, okay lang. Pero yung kabuuan ng kwento, ayokong i-spoil kasi yun talaga yung nagpaano sa akin.
Mm.
As in busy ako nung time na yun, nung binigay sa akin yung script. Sabi ko, sige, sige po, I promise, babasahin ko yan. Tapos usually, parang ano, may ginagawa pa rin ako, nakita ko siya dyan. Sabi ko, sige nga, silipin ko lang. Tsaka ako natapusin.
Mm.
Unang silip ko pa lang, first page, dire-diretso na, hindi na ako natulog. Hanggang sa taping na ako the next day, wala akong tulog dahil hindi ko nabitawan yung script. Ganun ka, ganun ka saya, ka-exciting, and, and it was, katulad ng sabi ni Sergio, ng producer namin, very, very entertaining. From script to screen.
Pero fan ka ba ng mga horror film, yung mga ganitong mga klaseng film?
Oo, syempre. Yeah. Sa- sabi ko nga, para sa akin, di ba may mga ibang horror na na andun na yung sitwasyon. Sabihin natin kahit yung mga horror dati, nakakatakot siya, may multo dito, may aswang, pero hindi mo alam kung saan nanggaling, kung, kung, kung ano talaga yung, yung world na nangyayari sa supernatural na yun. Ito sila may, may parang sarili silang rule na parang mahuhula mo, ah, kasi ganito yung nangyayari, okay, y- yan yung rules ng, ng, ng haunting, yan yung rules ng, ng paranormal world nila doon. Katulad ng sa, siguro kung may foreign film na mayan tulad ko, yung Insidious na, na series, na hindi lang siya horror and thriller, at the same time may ano siya, may world building element na yung mundo nila buong buo, na yung pag nagta-travel sila sa, sa, sa world ng spirit world, pag, pag nag-out of body experience, mga ganun, may rules doon na mapagtatagpi-tagpi mo na nagiging pang almost science, science fiction siya instead of just horror.
Mm. Mm.
Hindi lang panakot.
Mm, mm.
Di ba science fiction yung ano nila usually may rules.
May pinanggalingan, 'di ba?
Yeah. Kaya parang nagiging ganun yung dating. Dito rin na, na nakita ko yung, kaya nga nung tinanong ko sa kanila sa first meeting, sabi ko, ba't ganun ka buo yung mundo? Tsaka nila ni-, sinabi sa akin na kasi sitcom, ah, ano siya dapat dati, parang, ah, episodic.
Eh, oo, parang series dati, oo.
Yeah, series, T V series siya talaga. Kaya ano, kasi pagbasahin mo, andito yung kwento.
So paano yun, pinaikli na lang nila?
Parang di, ah, inano muna, parang sinentro muna dito.
Summarized.
Tapos chinap muna nila yung, yung iba. So bale, yung movie na to, yung pilot dapat. Kasi makikita mo yun, na kumbaga kung ito yung iceberg.
Hmm. Malay mo kung successful, 'di ba, lagyan nila ng series.
Oh, di ba yung tip, andito yung kwento namin, si Father Javi, sila Sister Barbie. Pero ang, ang lawak pa ng Ganun ng world na binuo nila. Tas sa script, mahalata mo na. Kaya tuloy parang feeling mo gusto mo pa ng hindi, nag-ano na ako ng Tiyanak na remake.
First horror film mo ba 'to? Ah, oo, oo.
Kasama sila, ano, sila Direk Peque and, and si Direk Lore Reyes.
Oo nga pala part yan with with Judy Ann, oo.
Si Judy Ann, si Solenn, si, si Timmy, si, ano, si, si Sid Lucero.
Tawag Mm, mm. So ano yung pinaka-favorite ano, all-time horror film mo?
Favorite favorite all-time horror film, Exorcist has to be has to be up there.
Oo.
Pero yung bata pa talaga ako, Nightmare on Elm Street.
Oo. Ah.
Sobrang takot ako doon.
<laughs>
Halimaw sa Banga ba yun o Multo sa Banga?
Ah, Halimaw sa Banga, oo.
Halimaw sa Banga, huwag kang halik sa Diablo, hindi ako nakabanyo ng...
<laughs> So at least may Tagalog ka pa ding gusto na film.
<laughs> Hindi ako naka... Oo, grabe.
Aside from this Maledicto, ano yung aabangan pa sa'yo, Tom?
Ah, ngayon, Dragon Lady. So, hapon-hapon, two thirty, uh, uh, bawat ano, after after Eat Bulaga.
Ah, oo, you're part of it, oo.
Sa Tabalar.
Mm. Tapos Tom, ah, tawag dito, siyempre part ka pa naging part ka pa rin ng P B B, 'di ba?
Mm, of course.
N- Nasusubaybayan mo pa ba? Nakikita mo pa rin ba?
Hindi na eh. Pero although minsan kapag nagkaka-out of town shows ako, may mga nami-meet ako mula sa mga bagong seasons. And it's nice na although hindi kami magkasabay, parang may sense of reunion pa rin, nakakapag-trade ng stories. Ako nga ngayon sa Dragon Lady, kasama ko si Jason eh.
Oo nga, no, dating oo.
Kakabatch ko, kaya sobrang, sobrang ano, na, na, nare-reminisce pa rin namin yung mga nangyari sa season na.
<laughs> Pero how do you compare yung mga batch nyo ngayon sa batch ngayon na para kasi may social media ngayon eh, di ba?
Uh.
Kumbaga mas maingay sila eh.
Well, although dati nag, nag, meron, nag- nag-uumpisa pa lang. Pero ngayon it's in its full swing.
Nag-umpisa na eh, oo.
So hindi ko ma-imagine kung ano yung mundong ginagalawan nila ngayon.
So ngayon, wala kang kilala ng, ng mga P B B ngayon na ano?
Mga bago siguro, not, not right away kasi hindi, um, oh, hindi ako nakaka, ano, hindi naman as a sign of disrespect.
Yung mga kalalabas naman sila, yung mga love team, love team na LouDre. <laughs>
Wala, wala lang talaga sa ano.
Ah, ah.
Although I, I wish them well kasi I went through that same process and I, I have a lot of uh, love pa rin, and I think, I think, I thank them for the opportunities that they gave me. Kaya ako nandito pa rin.
Mm, mm.
They were the ones who brought me here from the States.
Ano pa ba yung mga pinapangarap mong mga film na gusto mong gawin personally?
Siguro yung mga ano, siguro pipe dream, nahiya akong aminin, pero siguro yung mga gusto kong gawin na pang sarili ko naman. Like mga animation projects na mga sarili kong kwento.
Tulad ng? Oo nga, di ba nag-aano ka?
Na, ngayon lang slow burn pa lang talaga siya eh, kasi may mga iba pa akong ginagawa. Pero slowly but surely, I'm working.
Pero behind the scene, what do you do? Yung mga behind the camera, ikaw ano yung mga personal mo?
Gusto kong, gusto kong matutunan eh. Kaya nga sabi ko kila ano, Direk Boy Iniguez, yung, yung D O P namin dito, tsaka kay Direk, ano, Direk Mark Neely. Sabi ko kung pwede sa next project nila, kung pwede akong hindi mag-intern na mag-shadow lang, manood, ma-, matuto.
Mag-direct ka? Ah, you wanna do your own film? Parang ganyan?
Siguro in the future, na-inspire ako kay ano eh, Direk, Direk, kay Direk Mark. Gra- grabe yung, yung sistema nila, yung crew nila. Sabi ko, parang na, na, da, dati takot na takot akong gawin. Na parang iniisip ko, hindi ko siguro kaya yung ganyan. Siguro Pipe dream lang, malayo sa, sa kakayahan ko. And yet, seeing Direk Mark, how, how in command he is and still how relaxed and the creativity that he brings into it, parang na, na-inspire ako na kahit nakakatakot siya, na baka kahit, na baka hindi ko pa rin kayanin, mas gusto ko na siyang subukan para i-challenge yung sarili ko pala.
Last na lang, kamustahin ko naman yung love life mo, musta na?
Oo, ano pa rin.
<laughs> How's Carla?
hundred percent. Yeah, we're, we're, she's great and we're, we're amazing.
<laughs> We're planning to have napapag-usapan niyo na ba?
Definitely. Definitely, of course, of course. Everything that we do from this point on is papunta na dun, tungkol dun sa, sa pamilya namin, sa sarili namin pamilya na nabubuuin din. Hindi na kami mga, mga bata din.
Mm. Mm, mm.
Hindi naman kami yung tipo na walang, walang doubt.
Pero nakikita mo ng siya na talaga?
Siya na talaga yun. As in, it's not even a, a, a question.
Ano daw yung dream wedding niya kung sakaling matutuloy at kung
Yung dream wedding niya, yung kasama daw ako. Eh, nak, joke.
<laughs> Ang lalim, ah.
<laughs> Hindi.
May mga beach ba 'yan, church ba 'yan?
Meron, meron sa, for sure, church.
Church wedding.
Church yung gusto niya. At gusto niya simple lang. And simple, intimate, and, and ano, with, with family.
So mas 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 probably hindi mo hindi mo papakita sa hindi mo iaano sa public, kung pwede intimate lang kayo.
Ah, si, siguro hindi naman maitatago din at hindi na namin din gustong ipagdamot. Siyempre, we want to savor it as a, as a family and as a couple. But at the same time, we, we, we have a lot of fans din that we would like to, ano, na syempre, ayaw din man namin ipagdamot sa kanila. So, I'm sure makikita rin nila at ma-, malalaman at, at mapapanood din nila at some point.
Okey, please invite them na lang to watch this Maledicto.
Everyone, sana panoorin niyo po ang Maledicto. May one na po yan. Promise po, hindi po kayo magsisisi. It's a very, very thrilling and entertaining film that we worked so hard for, for all of you. And we can't wait to hear what you have to say about it once you've seen the film.
Thank you, Tom.